Meron kayong ano. Wala kayong ebidensya. Wala kayong ebidensya na ano.
May video na kami kanina pa naghahalongkat ng gamit yan.
Di ba may image doon? May image? May image?
Ano yung pagkapunta dun, kuya, biglang meron?
May image nga.
Oo nga, may image nga.
Wait lang po. Di ba may image na yung pinakita sa inyo?
Sana sa Tacloban pa lang naharang na kami. Bakit dito nyo kami naharang?
Ayun ang problema sa Tacloban. Ang problema sa Tacloban, kung dito po, ano kami?
Sana nga sa Tacloban pa lang naharang na kami.
Sensitive kami dito. Lahat-lahat po nakikita namin yan.
Kanina, kanina pa nag-ano, binuksan niya yun eh.
Oo nga po, wag muna kayo mag-ano. Maghintay tayo ng P N P.
Sige, magtawag kayo.
Kanina pa dito yun, binuksan na.
Huwag na.
May ganyan pa pala ano.
Ano bang ibig sabihin yun? Tatanim kami ng bala.
Hindi ko po alam sir.
Ha?
Hindi ko po alam.
Yun na nga, iba yung ano nyo sa amin eh.
Sa inyo na nanggaling yan, kuya. Sa inyo na
Iba yung ano
Hindi po
nanggaling yan.
nyo sa amin eh.
nanggaling po yan, sir.
Galing na kami sa airport, tapos nagpunta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Check lang nito, meron na. Kanina pa nagbukas yun.
Nakailang ano, biglang nagkaroon.
Kaya sinusundan ko kayo eh. Gara naman yan.
Ayan o. Hindi pa ako sinisin eh.
Grabe naman.
Ate, may bala daw sa ano, bag ni Kuya Toto. Naharang kami dito. Eto daw. Eto, may bala daw dito sa loob ng bag. Hinarang kami dito sa ano, nandito na kami sa Maynila.
Ano pa, nakuha na po ba?
Dito daw, sa loob ng bag, dito.
Siguro pag isang sigurado.
Oo, nandito na kami sa Maynila. Oo.
Kaya nga, kaya nga sinusundan ko, hindi ko na
Kanina, naka kanina naka-x-ray na ng dalawa. Sa ano, Tacloban nga, wala, di naman kami naharang. Tapos nung nandito na kami, naharang na kami, nakailang x-ray, tapos pagkahuling buklat, meron na agad.
Kanina sa baba, nag-x-ray na.
Tatawag pa daw ng P N P.
Kanina pa chinecheck niya.
Tatawag daw ng P N P.
Pa napagkamalan.
P N P daw, tatawag.
Kanina, kanina pa po nagche-check yun, no? Tapos yung ikaw, yung ikaw na, ano yun?
Kanina kasi te, wala naman. Nakailang x-ray, nahalungkat na nung isang lalaki. Tapos, nung pagbalik nung huling x-ray, yung babae na naghalungkat, meron na agad. Biglang nagkaroon ng ano, bala. Ito yun. Ha?
Sa akin yun.
Pa-check daw sa C C T V. Pa-check na lang daw sa C C T V yan.
Check na lang tayo ng C C T V tayo.
Hindi, ikaw nga kumuha.
Hindi po. Dito eh. Hindi, dito po. Kanina pa po nag-scan kami sa baba, wala naman.
Hindi, baka hindi kasi nakita yan sa baba.
Hindi po, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Tacloban.
Tacloban po.
Tapos?
Pauwi na lang dito.
Pauwi na po ako. Umakyat lang po ako kasi nandito po yung angkas.
Hindi, naghatid ba kayo? Pasahero, ano?
Pasahero.
Sir po.
Magkakasama kayo, ma'am?
Opo.
Hindi, sir, eh, ganito na lang. Ita-turn over lang naman to sa akin, sa P N P for confiscation. Yun lang naman mangyayari dyan. Ha? Saan ba yung image doon?
Ito sir, ito yung original image, first image yan.
Kanina, ma'am, ay boss, kanina ko pa binubuksan.
Imposible, imposible kasi. Kanina di ba nakapag-ikot-ikot ka na? Lahat, oo nga, lahat na nga ng zipper, binuksan mo na.
Yes po, kaya nga po. Kaya nga may
Ano yung pagbiglang pag si ate na, wala na, nagkaroon na bigla.
kaya, pero, pero meron.
Tapos nung ito na,
Pero meron, siya yung x-ray operator kanina.
ay po ma'am, kanina ko pa binuksan, nagulat nga ako, hindi ko alam kung mga ano eh. Nagulat na naman ako.
Binulaglag mo na lahat. Lahat ng zipper na hindi namin binubuksan.
Yes nga po, Sa dulo nga eh, hindi niya nakita. Kaya nga po nga tinawag ko siya kasi positive pa rin, tatlong beses yan, di ba?
Ano yung pagkahugot mo? Nagulat nga ako eh.
First image yan, sir.
Review na lang kami ng C C T V, kuya. Para ano, hindi naman pangit yung image. O sige po, magpa-review po kayo. Willing naman kami.
Pagka ganyan kasi na na magre-review pa tayo, eh, wala namang kanya, wala naman na kaso dyan. Eh, kayo sir, kung ano, eh, pagka ganyan na mapipilit pa na hindi sa inyo yan.